Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, pag-usapan natin kung bakit lumalabas ang ugat ng ating tanim na nasa container. So gaya na nakikita mo dito, itong aking tanim na sili ay marami siyang ugat sa ibabaw na lumalabas. Maraming pwedeng maging dahilan bakit lumalabas ang ugat ng halaman dito sa ibabaw ng kanyang container. Ang unang-una na dyan ay dahil napipitpit yung lupa, nakokompress. Habang tumatagal ng tumatagal kasi yan, pag dinidiligan natin ay sumisiksik ng husto yung lupa at ang tendency, ayan, lalabas yung ugat. Lalo na pagka dito sa gitna nadidiligan ng tubig. So ito, ayan, nakalabas yung ilang mga anchor roots nitong aking tanim na sili. Yan kasing lupa, habang tumatagal, sa sunod-sunod natin, patuloy na pagdilig, constant, regular na pagdilig sa kanya, kahit na meron siya mga organic matter, unti-unti yan masisiksik. Kagaya nitong aking sili nito na mahigit 1 taon na rin ang edad. So yung lupa niya, ayan, compress lang talaga at nabulok ng tuluyan yung mga organic matter sa kanya, kaya ayan, pinong-pino na. Isa pang problema dito, pagka didiligan mo siya, matagal na mag-i-stay ang tubig sa ibabaw bago tuluyang pumunta sa ilalim dahil nga masyado nang nakompress ang lupa. Pangalawang dahilan ng paglitaw ng mga ugat sa ibabaw ng ating halaman ay dahil yung pagdidilig natin ay hindi sapat para umabot sa ilalim ng container. So dahil yung tubig natin ay nasa bandang ibabaw lang, ang tendency yung mga ugat maglalakihan yan at mag-i-stay dito sa bandang ibabaw. So para maiwasan yon, kung halimbawa hindi naman nakakompress ang lupa mo at buwaghag siya, pero may mga ugat na lumalabas sa ibabaw, ang solusyon doon ay diligan lang natin siya na mabuti hanggang umagos sa ilalim ang tubig para maiwasan na yung ugat ay mag-stay sa ibabaw. Ang pangatlong dahilan ng paglabas ng mga ugat dito sa ibabaw ay dahil tumatanda na rin ang iyong halaman. So lalo na yung mga nabanggit ko na anchor roots kagaya nito. Ayan. So talagang nasa bandang ibabaw yan, and then pagsisid niya sa ilalim ng lupa, magkakalat-kalat na yung mga roots. So meron siya mga anchor roots na kagaya nito na normally talagang makikita mo nasa ibabaw yan ng lupa. Lumilitaw sila sa ibabaw ng lupa. Yan, ito pa, yan.
Ang pang-apat na dahilan bakit naglalabasan ng ugat sa ibabaw ng iyong container ay dahil puno na rin ng ugat itong iyong container. So halimbawa, malaki ang iyong tanim tapos medyo maliit yung pinagtaniman sa kanya na container. Ang tendency talaga niya pag napuno ng ugat ay magpupuntahan sa itaas, lalabas na sa itaas ang mga ugat. Lalo na sa itaas kasi tayo nagdidilig, so aabangan nila yung tubig. Pag punong-puno na ng ugat ang container ng iyong halaman, ay mahihirapan na rin mag-penetrate ang tubig papunta sa ilalim. So ang solusyon doon ay ilipat mo siya ng mas malaking container. Kung sa tingin mo ay tama lang ang sukat ng container para sa iyong tanim, halimbawa na kagaya nitong sa akin ay sili, ang isang solusyon natin dyan, bukod doon sa mga nabanggit ko, ay dagdagan lang natin siya ng lupa. Tabunan lang natin siya ng lupa. Kagaya niyan. So halimbawa, hindi naman na nakompress pa ng husto ang pinagtataniman ng iyong sili o kamatis o talong o kung ano man yan, ano. Pero lumalabas ang ugat sa ibabaw. Ayan, dagdagan lang natin siya ng lupa na ganyan. At hindi naman yan makakasama. Actually, maganda pa nga yan sa ating halaman. Lalo na kung ilalagay mo dito, halimbawa na pandagdag ay organic matter na pataba, kagaya ng ipot ng manok, vermicast, no? At compost. So, lalong mas maganda para sa halaman natin yan. Alright? So, pagka meron kang problema o nakita sa halaman mo, nakalabas ang ugat sa ibabaw, huwag magpanik. Ang pinakasimple lang gawin dyan, tabunan siya ng lupa. And then consider yung mga bagay na nabanggit ko na maaaring maging dahilan bakit nangyari yon. Maraming salamat sa panonood at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!